Samantala, naghain po ng bagong panukala ang liderato ng Kamara na nagsusulong ng pagpapalawig ng termino ng mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan sa bansa. Lubos naman itong ikinalugod ng Liga ng Mga Barangay sa Pilipina. Si Melales Mora sa report. mula sa kasalukuyang tatlong taon, posible ng madoble at maging anim na taon ang termino ng mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan sa bansa. Yan ay sa ilalim ng House Bill No. 10747 na inihain mismo ng liderato ng Kamara sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez sa itinaos na National Congress 2024 ng Liga ng Mga Barangay sa Pilipinas sa Pasay City. Inanunsyo ni Speaker Romualdez ang hakbang nilang ito sa harap ng libo libong punong barangay sa bansa. Kami po sa House of Representatives, minabuti namin na i-file yung House Bill Number 10747, an act setting the term of office of barangay and sangguniang kambatang officials to six years. Six years. Okay, answer your? Kaya lang pumunta ako rito kasi kaksama ko ang mga kasama natin sa Kongreso. Paliwanag ng House Speaker, mahalaga ang gampani ng mga barangay officials sa lipunan. Kaya't nakatitiyak sila na kapag tuluyang naisabatas, malaki ang maitutulong ng term extension para sa iba pag-unlad ng mga komunidad sa bansa. Bukod sa pagpapalawig ng termino, itinutulak din ng mga kongresista ang paghahatid ng SSS benefits para sa mga opisyal ng barangay. Sa lahat ng mga Barangay officials, kayo po na hindi pa miyembro ng SSS. Meron higit isang mga, may isang uh, 50 na mga computers diyan. Lahat kayo, pwede na kayo mag para magiging miyembro kayo ng SSS. Sagot natin po yon at meron kayo makakaroon ng life insurance. Una nang dumalo sa pagtitipon ng Liga ng Mga Barangay si Senate President Francis Escudero. Gate niya, bukas din ang Senado sa panawagang term extension ng mga barangay official. Nakikinig at naririnig kayo ng inyong Senado pag nakuha namin ng petition, agad naming didinggin ito sa ilalim ng komite ni Senator J.V. Ejercito. Sa pagkakaalam ko, may inihay na pong panukalang batas din si Senator Amy Marcos Partikular tungkol dito. Lubos namang ikinatuwa ng mga punong barangay ang ipinakitang suporta ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Paalala naman ng pinuno nila sa mga kasamahan. Sana po kapag ito po na-extend, sana po ang sasabihin ng inyong mga constituents, ang inyong mga kabarangayan, hindi po sana, naku po, na-extend si CAP. Naku po, na-extend si Kagawad. Magtitiis na naman ako ng ilang taon. Sana hindi po yan ang sagot nila. Sana ang sagot po nila, buti na lang na-extend si Buti na lang na-extend si Kagawad. Kasi napakagaling po niya. Noon pa man, kinigilala na ng administrasyon ang mahalagang ambag ng mga lokal na pamahalaan para sa iba yung pag-unlad ng bansa. malalas- Moras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.